Ang candy Skittles ay hindi pa yung naging ganito kalaki. Oo, hindi ko pa nagawang magdekorasyon ng bahay na gawa sa gingerbread ng ganito. Tingnan mo lang, mas marami ng ice cream ngayon. Oo, idedekorasyon ko ang aking bahay.
Sa tingin ko ay magagawa ko ang pinakamagandang hamon kailanman.
Okay, hindi ko kailangan yan.
Kita mo?
Gusto ko ito. Sige, meron na tayong mga bricks ngayon. Ang natitira pang mga materyales ay kailangang itapon sa loob. Oh, salamat! Magaling. Gayon din ang Rainbow Mart. Pero, una kong susubukan sila.
Ang sarap. Hindi, ako.
Eh, hindi ko sila ilalagay sa loob. Mas gusto kong idekorasyon ng bubong. Oh, tingnan mo kung gaano ito kaliwanag agad.
Ang galing.
At para hindi tangay ng hangin ang mga marmalade na ito, gagamitin ko ang Skittles. Ang liwanag din nila. Oh, tingnan mo yan. Ngayon ay oras na para sa mga candy cane.
Hoy sa inyong lahat!
Mga cane na magpapalamuti sa bahay mula sa labas at kahit pula at puti. Totoo. Mga candy sa pader. Tingnan mo yan, oh. Ang liwanag-liwanag din, napakaganda.
Salamat.
Pero hindi lang iyon. Mas marami pa sa mga lollipop na ito. At hindi lamang ang mga iyon, hindi natin dapat kalimutan ang tungkol sa tubo. Dapat ding palamutian ito.
Ayan na.
Wala akong sapat na shutters sa mga bintana. Oh, ayos lang ang chocolate bar ni Brian. Hindi niya naman ito kailangan. Aba, sa liwanag ng araw, nananakaw ang tsokolate. Pasensya na. Ang tsokolate, by the way, ay napakasarap. Ito ang perpekto para mas gawing cute ang mga bintana ko.
Napakasarap. Sige, basagin natin para sa mga bintana.
Handa na! At lagyan ng mas maraming candy. Aba, halos handa na ang bahay ko. Tapos na ako.
Ano?
Ngayon, ako na. Umpisahan natin sa marmalade tiles.
Ang pangit naman.
Aray! Ang sakit! Mga tanga ng jelly beans! Sana naman gumana ng maayos ang palamuti sa pader na ito.
Sige, tingnan natin kung paano ito magiging. Ang bigat.
Okay, hindi masama.
Sa tingin ko, handa ka na ito!
Magaling ako sa pagkakaroon.
Ice house. Sa tingin ko, maganda ang itsura. At ngayon, ang pangunahing bagay ay Oreo dito.
Salamat!
Tingnan mo, dalawang malalaking cookies at may ilang maliliit dito.
Tama ba?
Ganyan lang. Tignan mo ang ngiting ito.
Lintek, nadali tayo.
Oo, hindi lang yon. Kailangan ko ng ilong. Para magawa ito, kailangan kong ilabas ang mga buto ng karot. Ginawa ko ito! Oh, narito na. Ang binhi ng karot. Itanim natin ito. At sa isang balde. At dapat lumaki ang isang higanting karot. Okay, perfecto. Kailangan ko ngayon ng tubig. Oh, narito ang karot. Perfecto! Eh. Kailangan ko itong hilahin ngayon. Paano ko gagawin yon? Ang hirap gawin yan. Ryan! Halika dito. Kailangan ko ng tulong mo. Pwede mo ba akong tulungan alisin itong karot? Hindi, mahirap naman talaga. Isali na rin natin si Phoebe. Tara na! Dito! Tulungan mo kaming hilahin! Sige! Yay! Nagawa natin. Maraming salamat.
Oh, tawagan mo ako anumang oras.
Ang berdeng buntot ay hindi kailangan. Alisin natin ito. At narito ang mismong karot. Tingnan mo ang aking snow mat. At ngayon sa bubong, magkakaroon ako ng malaking sombrero. Napakabigat din nito. Mag-ingat. Oo?
Gusto ko ito.
Tingnan mo yan. Mukhang perpekto, di ba? Okay, Brian, ikaw naman ngayon. Ano?
Alam mo, sino ang iyo?
Sa bahay ko, ibibigay namin. Ibabalot ko ito sa papel. Magmumukhang totoong regalo. Astig, di ba? Well, hindi lang yon. Hindi makakasama ang isang maliit na Christmas tree garland. Maglalagay ako ng mga lobo ng Pasko dito. Sa ganitong paraan, magiging mas masaya ang aking bahay. Ano pa ang dapat kong isabit? Oo, oo nga. Oo, mga bola. Astig. Sige. Oo, ano pa ang meron ako dito? Flashlights! Well, magiging talagang magiliw din sila. Sa palagay ko, mas maganda ang bahay ko kaysa sa'yo. Ano ang gagawin natin susunod? Ang libro, sabihin mo sa akin. Oo, panahon na para magdekorasyon ng mga bakuran. Oo, madali lang iyon. Unang-una, magdadala ako ng sleigh na may mga regalo. Kukuhanin ko ang bubble gum.
Mula noon, gamitin ito para gumawa ng maraming artipisyal na niyebe.
Mag-ingat ka. Tilamsikan mo ako. Oo. Ano yan?
Takot pa yun. Ay naku!
Kaya ano, pero ngayon may grupo tayo ng...
Malaki snow! Cute!
Alisin mo ba ito at gagawin itong totoo?
Snow!
Tingnan mo.
Wow! Tingnan mo! Astag, diba?
Dahil marami akong lobo dito.
Pagkatapos, ang ilan na malalaki ay magiging kapaki-pakinabang.
Mayroon tayong maligayang bagong taon dito.
Kaya,
Oh! Saan tayo pupunta ng walang puno ng Pasko?
i-pray. Kung hindi.
Ipapakita ko ito dito mismo sa gitna ng lote at ilalagay ko ang lahat ng mga regalo sa ilalim nito. Sa tingin ko, doon sila nararapat.
Anong ganda? Pero may kulang. Tama yon. Ang mailbox. Kulay pula din ito at nakabalot ng garland ng Christmas tree. Maglalagay ako ng sulat para kay Santa dito. Malaking bagay. Gagawin kong mas maganda ang bahay. Yan ang aking Christmas tree ay hindi simple kundi tsokolate. Ganun lang. Pagkatapos, makakain ko ito. Ganun lang. Napakaganda. Well, hindi ko ito palalamutian ng laruan. Palalamutian ko ito ng mga gingerbread cookies. Boys, pwede ko kayong papakin pero siguraduhin may matitira para sa akin para sa puno ng Pasko. Ayan na, oh, at ang mga regalo ko ay nakakain din. Pero, hindi lang iyon. Kukuha ako ng ilang pandikit na candy at mukhang mga selyo ito dito. Ilalagay ko ang isang baluktot na tsokolate sa kanila at magiging isang bangko ito.
Malapit na akong matapos. Tignan mo.
Haha.
Mula sa natitirang mga karamelo, gagawa ako ng isang...
Ano?
Sa bahay para palagi kong alam kung saan pupunta.
Diyos ko.
Oh! Yehey! Dalawang Twix!
Kailangan din ng titi.
Sa ulong nila, makakagawa ako ng bakod.
Ah, yun, di hindi may matay, di pa rin masarap di.
Pero walang ibang pwedeng kumain nito maliban sa akin.
Ito'y, uy. Susunod, ilalagay ko ang Salamat.
Nakakaing mailbox at isang nakakain na bariles.
Para sa... Tingnan mo yan.
May makakagawa na magregalo sa sarili nila ng mga iyon.
Sa tingin ko, hindi ito magandang atmospheric.
Naging kapani-paniwala ito.
Yay, Dan! Ano pa ang hinihintay mo? Agad mo nang ayusin ang iyong bahay!
Magdekorasyon. Oh, panahon na. Kailangan ko munang maghukay ng kaunti sa niebe. Kailangan ko itong gawin para maging yellow slide. Handa na ang liwanag na ito.
Paalam!
Ngayon, igugulong ko na ito lahat sa niebe. Oh, ayan na! Hindi lang maganda ang teritoryo ko, kundi napakasaya rin. Ikaw. Isang slide ay malinaw na hindi sapat. Well, magkakaroon ako ng snowman dito din. Oh, shit.
Okay, halos tapos na ako. Yay, tatlong bola dito at ngayon gagawa ako ng nguso. Para mas kapanipaniwala, magdadagdag ako ng mga candy. At narito ang mga kamay at kailangan ko ng scarf at sombrero. Oh, tingnan mo yan. Mukha itong cute. Pero hindi rin iyon sapat. Kailangan ko ng malaking tambak ng snow. Ang hirap. Ano nga ba ang hindi mo gagawin para sa pagdekorasyon ng bahay, di ba? Well, gagawa ako ng hugis gamit ang chainsaw na ito. Yay, at ito ay magiging isang Christmas tree. Oh, ito ay ilalagay ko rito at...
Suzanne? Ah, hanggang matunaw. Oh, ang ganda. Napakabigat pala nito. Kailangan itong ilapit sa bahay at palamutian ng asul na nagliliyab na laso.
Aba, gagawin ko ang bakod mula sa mga ladrilyo na ito. Oo, perpekto para sa dingding. Kaya perpekto rin para sa bakod. Ang natitira na lang ay itong mailbox na gawa sa yelo. Handa na rin ako. Ano ang susunod? Ang libro. Oh, sige.
Oh, tapos kailangan nating itayo ang mga bahay sa harapan.
Ay! Sa ngayon, mukhang medyo boring ang lahat pero aayusin ko ito agad. Magsimula tayo sa isang komportableng pulang alpombra. Ilalagay ko ito sa sahig.
Oh.
Napakalambot nito. Perpekto! Sunod, kailangan ko ng mga troso. Marami nito at sobrang bigat. Pero sa tulong nila, madedekorasyonan ko ang mga dingding.
Ang kailangan ko lang gawin ay ipako ang mga piraso ng kahoy sa mga dingding. Madali lang ito. Kaya ko iyon gawin.
Okay, tulong.
Patpatin!
Inakala kong mas malakas ako kaysa sa tunay. Ngayon, masakit ang daliri ko. Lahat ng ito dahil sa martilyong ito. Subukan ulit natin. Baka mas maging maayos sa pangalawang pagkakataon. Nestad I can swan ito cancel lang tapusin ang natitirang mga pader. Kailangan din silang palamutian ng mga kandado. Ang galing! Nagiging maaliwalas ang bahay. Ngunit hindi pa yon ang lahat.
Pasensya na tungkol dyan.
Kailangan ko ng isang fireplace.
Makukuha ko lang ito dito gamit ang lubid.
Wow. Pero mukhang perpekto ito dito. Kasya ito sa sulok ng bahay ko. Ilalagay ko ang isang maliit na parke ng aliwan dito. Tingnan mo, gumagalaw ito. Sa tingin ko magandang dekorasyon ito. Susunod, kailangang isabit ang mga bota sa lugar. Santa.
Kaya lagyan natin ang mga regalo ang mga so. Kailangang lagyan ng dekorasyong tinsel ang mga dingding.
Naalala ko ang perfect. Pero parang hindi pa rin tapos, maganda ang isang misteryosong pambalot at isang paper bag ng regalo na may disenyo ng paniki sa pader.
Chris?
Tingnan mo yan!
And then, very yun.
Palamuti! Para sa huling kasulitan, kulang na lang ang isang flashlight at syempre isang upuan.
At saka, isang pares ng cracker ng knobs ay hindi rin makakasakit. Maring Lara Nariles ng Trenet.
Ang lagod maralter at ang may nakakaaliw na bahagi ng kwartong ito. Sasakay ang tren.
Ang wakas!
Panonoorin ko ito.
Magaling! Oh, saya. Ang galing!
<laughs> Mayroon akong Christmas tree sa kalye, pero dapat may maliit din sa loob ng bahay. Handa na lahat at maaari na akong mag-relax at mag-enjoy ng masarap na cookies at matamis na kakao.
Gusto ko ito.
Napaka-komportable.
Salamat.
Paano ko palamutihan ang bahay? Kailangan kong simulan sa sahig.
Nandito na tayo sa bahay.
Sa tingin ko, ang isang tsokolate angkop dito. Maglalakad ako gamit ang mga ito.
Cute na tsinelas ito.
Oh, kahanga-hanga sila! Susunod, kailangan ko ng kremang na ihahatid na pala. Gamit ang kremang ito, idedekorasyon ko ang mga pader ng bahay. Napakaganda! Ngayon ay maglalagay ako ng strip ng Skittles candies sa sahig. At isasabit ko ang caramels at canes sa mga dingding, pati na rin sa labas.
Parang ang astig lang ng mga Swedes.
Ngayon, kailangan kong gumawa ng sarili kong sopa.
Boom! Boom! Sige.
Magiging gingerbread din. Ginagamit ko
Cream bilang pandikit na material. Sa ganitong paraan, makakakuha ako ng mahusay na sopa. Heto na! Perfecto! Sa pamamagitan nga pala.
Si Kimi ba ito? Pero kung may sofa, dapat may mesa rin. Magkakaroon ng iba't ibang matatamis dyan, na sa totoo lang, pwede mo nang tangkilikin dahil handa na ang bahay.
Ang sarap!
Ako ay mabait na babae.
Sa Robert panel ang marmalade. Mas tiyak ito ay magkakaroon ako ng asul na marmalade na sahig at marmalade na baseboards.
Oh, gusto ko ito. Lone. Handa na?
Ngayon, pipinturahan ko ng spray ang mga dingding. Puting pintura, kumbaga. Pero nakakabagot ang puting dingding lang. Kailangan ko ng kaunting iba't ibang kulay dito, gamit ang asul na mga snowflake.
Oh!
Narito sila! Perpekto! Ngayon uupo ako dito sa asul na upuan.
Oh, tama na.
Astig na bagay ito na perpektong umaangkop sa interior. At magkakaroon din ako ng istante na may parehong kulay kung saan ilalagay ko ang dalawang kaibig-ibig na snowman. Sa tingin ko, lumabas itong astig. Pero ano nga ba ang buhay kung walang TV? Kailangang mayroong ilang uri ng libangan. Ang TV ay ilalagay sa mesa sa likod. Palagi kong mapapanood ang paborito kong mga hamon dito. May mga maliliit na detalye pang natitira. Kailangan kong ayusin ang iba't ibang laruan. At syempre, oras na para mag-relax kasama ang paborito mong Coke. Nakapagod ang uminom lang ng Coke. Budog ang gawing ice cocktail ito. Para magawa ito, kailangan itong ilagay sa isang espesyal na tasa. Naging maganda ang resulta. Panahon na para subukan at mag-enjoy sa mga nakakatawang video.
Ang sarap.
Oo, nakakatawa yon.
Nakaabot kami sa isang bagong hamon. Ako ang una. Ano kaya ang laman ng safe box ko? Wow! Meron akong masarap na noodles.
Tumahimik ka.
Gutom na gutom na ako. Naglalaway ako sa amoy. Oh, cool.
Gusto ko ito. Ang sarap, mga kaibigan. Kaya,
Baril.
Ano? Ang sarap ng mga noodles na ito! Kamangha-mangha lang talaga. Gusto kong iikot lahat sa isang stick para mas mabilis at mas cool. Ang sarap talaga. Anong ginagawa mo? Kamangha-mangha. Busog na busog na ako. Ah, ngayon, sa inyo naman guys. Tara na. Pagkatapos ako ang susunod. Sana ako ay
Ang pinakamaswerteng Susie. Oh, hindi. Go.
Siya ang boss.
Ang pinakamainit.
sarsa sa mundo. Sige, Mike. Naniniwala kami sa'yo. Salamat, mga babae. Mas madali para sa akin sa tulong ninyo. Pero parang mabubus ka ang dila ko. Oh, may magbigay ng tubig sa akin agad. Isang minuto pa at mawawalan ako ng dila. Suzy, tulungan mo ako. Pasensya na. Wala akong kahit ano, pero hindi ko pa nabuksan ang aking safe. Wow! Ano yan? Napakaganda nito! Magic ball dito! Nagtataka ako kung paano ito gumagana. Oh! Naging yellow ang kamay ko. Ah! Halika na! Naku!
Anong ginawa? Ah, Suzy, ayos ka lang ba? Nag-freeze siya. Emma!
Gising na! Nakakatakot. Pero huwag mong intindihin, ako ay...
Panahon na para gamitin ang aking fire sauce.
Ang init-init nito.
Hindi ko lang talaga matiis. Ah, huwag kayong matakot, mga babae. Ililigtas ko kayo lahat. Mabuhay, buhay pa ako. Salamat, Mike. Heto, ikaw. Sige, ang tubig na ito ang papatay sa apoy mo. Nako naman!
Tulong. Oh, mas madali sa ganyan. Madali.
Salamat! Balak mo ba?
At simulan.
Sige lang, Mike. Okay.
Mayroon akong mga langgam.
Diyos ko. Sibuyas?
Uy, isang bangungot. Minalas na naman si Mike.
May gustong magpalit? Kukunwari akong kumakagat sa keso.
Matamis na juice.
Ang mansanas. Ay nako, hindi ito nakakatulong.
Ha! Iyan ay isang biro. Halika na, gwapo!
Ubos na ba itong sibuyas?
Kapalan mo, Susie. Nakakadiri ito?
Nasusunog ang lalamunan ko. Sabi nga, hindi ko na alam kung ang luha mo ay mula sa sibuyas o patuloy na malas.
Itapon mo ang mga iyon.
Naku po!
Ay, ne. Huling piraso. Tapos na...
Nako, ang baho mo! Isang segundo pa at mahihirapan na akong huminga. Pasensya na, pero kailangan kong takpan ang bibig mo.
Wala nang ibang paraan palabas. Pasensya na, mga babae. Ito ay... Walang ibinigay na text.
Kakaibahan ko kung ano ang nasa aking safe. Wow, ang ganda ng cake. Tingnan mo lang. Ang sarap, ang swerte mo.
Ano? Libre mo kami, please.
Narito ang isa pa. Pangarap. Kaya kong hawakan itong napakagandang rainbow cake ng mag-isa. Tignan mo lang ito. Napapalaway ako. Gustong-gusto ko ang mga unicorn. Ito ang pinakamasarap na cake na natikman ko sa buong buhay ko.
Oh, ang sarap! Hindi ako makapigil. Kailangan ko itong kainin ng buo.
Siya nga pala. Sana mapalad din ako. Wow, ang ganda naman. Ang gintong pole na ito ay napakaganda. Hindi ko maiwasang mapatitig dito.
Oh, hindi, Emma. Anong nangyari sa'yo?
Wow, inaantok na ako.
Tulugin siya. Mukhang isang ulo ng palakol. Emma, gumising ka. Ano ang dapat kong gawin? Ah, tama. Alam ko kung ano ang magpapagising sa kanya.
Tara na, Emma. Oh, gagamitin ko.
Diretso na babae!
Ano yung kakilakilabot na amoy? Ikaw na naman ba, Mike? Anong nangyari? Magic moment.
Oh, ang weird. Salamat sa paggising sa akin.
Hindi mo ba sa tingin natin dapat... Tumigil! Astig! Iniisip mo ba ang iniisip ko? Oh, may rose ako. Budburan natin ito ng magic bullet at ibigay kay Susie.
Ha! Ayos yan.
Magaling!
Uy, Susie, tingnan mo ang prutas na yon.
Ako? Oh, salamat, Mike. Ang bait mo talaga. Ang bango ng amoy. Oh, pero antok na antok ako.
Ngayon ito.
Amin ang tadyak, saluhin na.
Astig.
Napakagago ko.
Hindi makapagpigil. Pwede ba akong mauna?
Sige. Hooray, salamat. Nako, nakakuha ako ng maasim na limon. Ayoko itong kainin.
Ay, hindi. Magpakatatag ka, Emma.
Sige. Nakakainis. Susubukan ko. Ay, maasim.
Oh, anong tanawin ito? Tinatanong mo ba ako?
Hindi ko na ito kakainin at huwag mo itong hilingin. Ngayon ikaw, Mike. Halika na.
Wow! Ilibre mo kami!
Sandali! Mga babae, hindi ko pa nga natitikman at nandito na kayo. Wow, ang sarap! May mga matatamis na marmalades din dito.
Oh, ikaw na sa Kim. Sige, buksan ko na ang aking kahadiyero.
Astig yan. Kaya dapat natin
Oh, nakakuha ako ng medalya. Sige, gawin mo.
Wow. Hehe, ang astig nito. Oh! Relo ito! Pero mas astig ang mga lalaki. Nagtataka ako kung ano ang mangyayari kung pindutin niya ang button.
Ang kakaiba. Wala akong nararamdaman. Hoy guys! Anong ginagawa nyo? Oh, huminto ang oras! Pwede kong gawin kahit ano. Wow, ang masarap na cocktail na ito ay baka Diyos. Oh, gusto ko talaga ito. At narito ang marmalade. Ah, natapos ko na ang cocktail at pwede ko nang kainin ang mga marmalade ngayon.
Pasensya, Mike. Hindi ako
Ah, hindi ko na ang sa'yo. Oh, tingnan mo!
Isiwa ang Skittles na ito. Gustong gusto ko ang Skittles. Ang sarap nila.
Wow, ang saya! Ngayon, tingnan natin kung ano ang cool kay Emma. Hey, girlfriend, ano sa tingin mo sa lemon juice at bakal sa bibig mo? Oh, magiging kakaiba ito. Panahon na para mawala. Basta muna, aayusin ko ng kaunti si Mike. Nako, matagal ko na itong gustong gawin, pero tumanggi siya.
Ikaw ay isang...
At ngayon, hindi na niya matatanggihan si Susie. Tignan mo yan, nakakatuwa. Oras, simula.
Hoy! Nasaan ang aking cocktail? Saan ito napunta? Ano? Kumain ba si Emma ng lemon? Bakit ka natatakot sa akin? Oh! Hindi!
Nakakatawa yon. Ang saya ninyo talaga.